Na ako eh, <laughs> I got something today. <laughs> Tanawa lang. First ko pa. Sa naong sa maghinlo. <laughs> So, gikan na kong trabaho, no? Nya, si Siso, nag, kuan day siya, nangisda day siya kay work from home man daw siya today. Kuya niya yung work from home, kay ang work from home niya, pwede mangisda, lahi ra pod. Wow! <laughs> Oh, nangisda sila kaganina. So, mo na iyahang kuha, no? Dang! Dang! Ali, you want to see isda? Come! See? Wee! Hi, fish! <laughs> See? See? Wow! Bye, fish head!
Nine.
Why not? Ano, sabawon na to. Sabawon. Yeah, that's right. See? Wow!
Huh?
Yeah!
Huh?
Er de flotte fisk?
Uh-huh.
Ja.
Meow, meow.
Say thank you to Baba. Thank you, Baba.
Yeah, Baba.
So ako na lang ning ilabay ang ulo, no, kay aron dili na nako siya kuan og guitir. <laughs> Guitir. Gikapoy ba ako, no? Wala ko na expect na isda. Gikapoy ko. Akong plano is pag-abot ako sa balay matug ko. Kay gikapoy kog trabaho, no, gikan ko nang kuan nangudkod. <laughs> So nagdaman siya og isda na lisod pug akong balibara, no, kalami ani. Fresh pa siya. So ako na lang siyang kung anong sabaw na ko siya, magsabaw ko niya pirito ang uban. Lami man ni siya kung sabaw, tamis kay niya siya og okay. So wa man niya gikuyog. Ay, nangudkod man ko. So siya ray nag-isda-isda dito, siya ray naglipay-lipay uy batasan. Hala, buros ang isda oh. Anyway. Okay. So dili na nako apilon ang kanang grabe ka ikog ug ang iyahang ulo kay anong dili na daghan akong hinluan. Oh, usa na kayahong ang akong kuan. So kana pa bay akong tag-ulan ug unsay among sud-anon ni Rudy, no? So banat lang og pangisda, ako'y bahala kaon. <laughs> Puya manginabuhi oy nya ignore na bitaw din ka sa mga tao ba. Daghan bitaw kay kag kwarta. Dagko bitaw kay kag kita. Uy, gilaliman. <laughs> Di jud lalim in tawo, no. Kapoy in taon kay mangitag trabaho oy. <laughs> Ako tagtulo naman na gani, tulo naman gani ni kabuok ni akong trabaho, no nya. Sayang man gud buhian ako kay may naman lang naatay ko anon kuuton inig makadumdum ta og kuan laag. Sibuyas dahon ni Dudong amo nang gikuan gi putulan nako ang mga dahon. Hi, Sket! Ayun na pagkubi ba? Imo na po ng pagkubuon. Gikapoy ba ako?
Duha akong trabaho rong adlaw, no? Sa akong tinuod nga trabaho ug sa akong tiaw-tiaw nga trabaho. <laughs> Tiaw-tiaw. Nya gikan pa jud ko na maligya og kuan lata. Kay ang akong trabaho na manigom sila sa mga lata, no, kay panghatag nila sa ako, i-donate <laughs> nila sa kuha kay pangpalit ako na ako og ice cream kan dudong. Acho, acho. Mana oy? So, hawa ka magutad gali na nako apil na imong kamot na apil na subak ron. Kani hawa sabi maura man ni atong sagol dong eh. I don't have anything else. Wala man tay kuan, wala man tay luy ah. Huy, Ginoo ko ka. Dagko. Huy. Sa man nakadagko ba ni kita murag kagikan na mista gikan nga namista? Murag kagikan na mista sa Bohol. <laughs> Ay sa pa kay huy. Ah. Nga unta. Nami ni siya nga isda lagi pag imo siyang kuanon. Sabawan tamis-tamis ba? Daw daw dayon og kuan. Kanang suka og ginamos. Kalami. Presko kay akong sudan oy. Dili lang ni siya nga naka-friendly sa mga bata nga isda kay kinahanglan jud nimo siya <clears throat> unsay tanaw tawag na, kinahanglan jud nimo siya nang i-check og tarong ba nga wala siya bukog. Kay bukogon siya nga isda. Ay. So kung bata ang mukaon, murag careful jud kaayo dapat kay daghan siya bukog. Pero normal gud sa isda nga nay bukog, no, or arte ra pud kanit. <laughs> Normal lagi na nay bukog, no, lisod pod. Ang isda ang mag-adjust nimo. <laughs> Kasabaan ang akong kaugalingon. Pwede ra gud madala gud siya, madala ra gyud. Busog eh. Thank you, Lord. Bye.